Yan, niluluto na ang tocino. Low heat lang. Yan. Kasi may sinaing na rin. Bagong ani yan. Ganda pa ng saingan. Yan, oh, diba? Gaganahan ka talaga magluto. Yan. Diba? Kasi ito yung naluto na. Oh. Hot dog and egg. Diba? Sarap.
Ilan? Gamot baka masunog yan ate at.
Hmm. Babantay natin, guys. Susunod, talong naman. Ayan. Talong naman.
Nasa na
Ayan lang natin yan. Di pa yun luto, kakalagay lang. Wait lang natin siya maluto. Mmm. Bango-bango, guys, oh. Ba? Sarap yan. Namumula-mula pa. Ayan, ayan. Sa ibabaw niyan, ganyan. Mga kaldero. Basta lutuan. Ito sa bigas. Yan, sa bigas yan. Ito lagayin sa ilalim ng lababo. Sarap ng ulam namin, guys. Si talong, tapos tocino. Ayan o. Pakaganda, uh, paka pulang-pula pa. Manamis-namis yan. Tapos pagdating mo ganyan, ayan na. Hmm. Hotdog. Tapos may tinapay pa.